Kwenta ko, bayaran ko isang buhay niyan. Maski gaw lang ko imong 5,000. O after 4 years, magsige ako away, mas mura kung patayin kita. Tutal, sinabi na rin nila, kill one soldier a day. Sabi ko, so you kill also one NPA and I'll pay you. Kapira ka pa. And I was addressing myself with the CAFGUs. Kasi yung pumunta doon sa, yung nag-surrender, pinatay nila, beheaded. Kaya ako nagalit. Eh, ngayon, kung ipapatay mo po yung pulis ko, di sabihin ko rin ang pulis, sige, go. Patayin mo itong season ito, mayabang. Maniwala kayo sa putang inang yan. Ang Diyos ninyo season, anong laman ng utak niya, yung kabasa ng Karl Marx, pati yung Mao Zedong na doctrine.